Eto ha, siney itey na isang mahusay na aktres na nililigawan daw ng isa namang aktor na may ka-loveteam. Pero itong ka-loveteam daw kasi ni aktor ay may jowa rin naman. Hulaan na yan. O, di ba?
Ang gulo niya na.
Ang gulo pa, may ka-loveteam siya.
Di
Dapat kasi itong loveteam, di ba sila yung nagkakatuluyan?
Wow. Mm.
Pero eto, hindi daw niya yung maligawan, hindi pwedeng maging sila dahil itong ka-loveteam niya ay may jowa.
So bet niyang ligawan yung isang actress.
Wow. So, bet niya ligawan isang actress, di ba?
Oo. Parang marami nangyayari na ganyan. Parang yung blind item natin nung Tuesday, di ba parang may chismis?
Parang may kahawig.
O parang may hawig din, di ba yung
Oo.
<laughs> Oo, oo.
blind item natin na ano, nung Tuesday friendship, ganito wala ka kasi.
Oh.
Oo.
Pero ang daming gustong humula.
<laughs> Kaya sa umuo lang ako, di ba?
Oh,
Uy,
<laughs> Umuo
ganito.
nag-P M sa'kin si ano, pi si
lang ako.
Sino?
Marcelita tinatanong talaga kung sino yun, hindi ko pa sinasagot.
Wow. Oh, sinagot mo na. Ay, sagutin mo. Yan.
<laughs>
Pag si Marcelita, sagutin mo, di ba?
Ah.
Oo, pero sabi ko yung ano eh
Pero alam mo yung blind item natin, friendship, sa Marisol Academy tonight nung Tuesday, nasusundan natin mamayang kami ganito yon.
Okay.
Ano, nagpag-abot sa isang okasyon yung dalawang sikat na aktor.
Mm.
Kasi parang type ng isang aktor, yung kanyang ano, yung isang, yung actress na nalilink din dun sa
Yung actress. Isang
Isang
aktor.
aktor, oo.
aktor.
Oo, ganun.
<laughs>
Ganon.
Parang hindi ko mag-get.
Tapos, friend, tapos, ano, muntik silang magpag-abot, sinaway sila ng best friend mo.
Pang
Mm.
Yon.
Sa isang okasyon ba yan?
<laughs> Oo, okasyon ng best friend mo, ng kaibigan mo, Kuya Romel. Ganon.
<laughs> Ah!
Pero, pero hindi na natin anuhin, ha.
<laughs> Oo nga eh.
Man, ako, nagiget mo na.
Di ba?
Careful, careful.
Oo.
Oo, marami ka namang best friend, eh.
Careful. Oo.
Oo, marami kang best friend.
<laughs> Oo, oo, yes.
Gerald ka, best friend mo eh. Oo, ayan.
<chuckles>
Ayan, hula-hula na po kung sino ang tinutukoy namin na hindi niya maligawan ang kanyang ka-loveteam dahil may jowa na, di ba? At ibang aktres ang gusto nitong ligawan.